Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Shin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Matayr. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of for the month of October twenty twenty-four for the sign of Gemini. So Gemini, Gemini, welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices sa spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mga ating mahagilap? So guys, eto na, tutuk tutuklasin at bubulabugin na natin yan. So let's see and watch this. So this is the Eight of Cups. So something moving on. Or um, getting away from this situation. May mga bagay na kailangan mo na i-let go, pakawalan, bitawan. And this is a Justice card with the karma is coming. So, may mga bagay dito na the more na parang binibitbit mo tong bigat na nararamdaman mo, the more na hindi ka nakaka hindi ka makakaalis sa situation. No? This is a justice. The principle of karma represent the consequences, no? What goes around comes around. Kung ano man yung mga bagay na ginawa mo, babalik sa'yo. So, yun yung kailangan na pakakatandaan mo. This is something and information with the King of Pentacles, with the practicality. This is something good sense pagdating sa entrepreneur. Maging mautak pa pagdating sa pera, no? This is something, the Knight of Swords with um, anxiety, sleeplessness, or of course, stress. And the Death card for the ending and new beginning. So may mga bagay na tatapusin na, may mga bagay na magsisimula na. Na may mga bagay na ipapakita sa'yo dito na unti-unti na magbabago. And of course, this is something that magician, oh my God, this is something magician for manifestation or something power. No, this is something of power. So let's see. What is the Eight of Cups? Represent the Two of Pentacles. So this is something a balance. So kailangan mo maging balance, guys, no? Emotional, practical, physical, and mental. So let's see what is the Justice card.
The Justice card represents the Ace of Wands for a new spark, new beginning, you know? And this is something, new ideas, no? Maraming papasok sa isipan, sa isipan mo na maaaring magdulot sa'yo ng uh, magandang kalalabasan nito, no? Kumbaga, ang hustisya talaga ay papabor na sa'yo this time. This is something, the Fool card, ay the Sun card that represents the pure positive outcome. This is something success, no? Magsasucess ka basta pangalagaan at proteksyonan mo yung mga bagay na pinaghirapan mo. The Knight of Swords represents the Three of Cups, no? With the third party involved. Mag-iingat ka sa mga tao sa, sa paligid mo, katrabaho mo man yung kapitbahay mo, no? Or maaaring kaibigan mo. Mag-ingat ka, baka isa yan sa nagbibigay stress sa'yo. Or kumbaga, nagbibigay bigat, no, ng kaisipan mo. This is something, or either bullies, na maaaring binubully ka, or kumbaga, um, marami ka naririnig behind your back. This is something, the Six of Wands for victory is yours. No, tatapusin na yung mga lungkot-lungkutan, tatapusin na yung mga pighati, sakripisyo, paghihirap mo. This is a something, a transformation with the Death card. So let's see what is the Magician. Magician represents the Page of Wands, may good news, na may magandang balita dito with the power of God. Kumbaga may mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest. Magician is something manifestation. So let's see what is the Eight of Cups and of course the Two of Pentacles. Represents of the sun, the star card. So this is something I wish you favor. So may mga bagay na matutupad na. No? This is something <coughs> parang sinasabi na stop controlling your life, no? Kumbaga, the more na hindi mo kontrolado yung external situation mo, the more na mag-fulfill yan naturally, no? Pakawalan, bitawan mo, no? What is the Justice and the Ace of Wands? Is something the Ace of Swords with something breakthrough. Magtatagumpay ka daw, no? The King of Pentacles and of course the Sun card represent the Queen of Pentacles. So this is something, a confidence, no? Kailangan, kailangan lakasan mo ang pakiramdam mo, lakasan mo yung pakiramdam mo, lakasan mo yung um, loob mo, no? Na matatagumpayan mo o magtatagumpay ka sa plano or uh, binabalak mo. So let's see what is the Knight of Swords because the Star card. See? I told you, this is a Ten of Swords. Maraming taong uh, sumisira sa'yo. Madalas katrabaho mo to. No? Or either kamag-anak, kaibigan, kapitbahay mo. This is a Death card and the Six of Wands. Represent the Knight of Swords with the success driven, no? Magpatuloy ka lang daw. No? Huwag ka magpapa-apekto sa mga tao na yan. Magpatuloy ka lang. Wala kang iisipin na kahit ano man yun. Kumbaga, huwag ka magpapa-apekto. So let's see what is the Magician and the Page of Wands.
Nagre-represent the Six of Cups is something, any information with the past, no? Or something memories, no? Or something reminiscence, no? May mga bagay na pinagdaan sa'yo from the past. And kasi ito magandang balita sa'yo, magdudulot sa'yo ng parang, kumbaga, pagbangon, no? Kumbaga, ito yung, um, kumbaga, pagbabago na magaganap na parang, sa, da- sa dami mo pinagdaanan this time, ito na yung, ano, diba? Ito na yung magandang, kumbaga, pangyayari na magaganap, no? Kumbaga, kapag may, may mga plano ka sa buhay na hindi natupad, this is something God prote- protections, no? Kumbaga, may, kung may mga bagay na pinatu-, kumbaga, may mga bagay kang natupad, no? Ibig sabihin yun, this is something God purpose, ganon. Kumbaga, may mga plano na tayo na hindi natutupad, this is something God protection na, kumbaga, inaalis tayo sa kapahamakan, no? At sinasabi dito na, kumbaga, may mga bagay pangyayari sa buhay mo na nakaraan na, kumbaga, nagdulot sa'yo ng sakit at sakripisyo. That's why na hindi binigay sa'yo yung opportunity na yun kasi may mga bagay na kailangan mo matutunan na pagdaanan. So let's see what is the outcome. The, the Three of Pentacles is something collaborations. Na mag-iingat ka sa katrabaho mo. Mag-iingat ka sa pakikipag-usap mo. This is something the Eight of Swords. This is a lot of negativities around you. No? Just be aware, guys, no? Kumbaga, napapalibutan ka ng toxicities. Napapalibutan ka ng mga inggitera. At kailangan pag-ingatan mo yan. Additional messages tayo pagdating sa career. This is something the Emperor, no? Being mature and up and being grounded. Maging mature ka sa magiging desisyon, sa magiging plano mo or sa gagawin mong um, negosyo or hanap buhay. Kumbaga, mag, kumbaga, maging leader ka or take charge of your situations, no? Maging mature ka sa lahat ng eksena. And this is a tower moment for a major changes, no? May mga pagbabago magaganap. Yung mga nakasanayan mo, maaaring mabago na siya. So, let's see. Additional messages pagdating naman sa love life. So this is a Nine of Wands for slowly but surely or something of persistence or either a perseverance na kailangan mo magpatuloy. No, huwag ka magpapa-apekto kasi napakalapit mo na sa success, no? Kailangan consistent ka sa ginagawa mo. At the same time, this is something perseverance na konting tiyaga pa sa mga bagay na ginagawa mo. Hindi naman yan instant na parang noodles na mabilis siyang makuha, no? It is something yung proseso. So let's see. Pagdating sa love life, kumbaga itong tao na to, hindi pa sa'yo, hindi pa siya yung taong para sa'yo. Darating yung araw na matatagpuan mo yung taong para sa'yo or may mga bagay na pagdadaanan pa kayong dalawa. So this is the Knight of Pentacles with the secure. Sinusecure ang ating Panginoon na itong tao na to is uh, something for long term. Additional messages. Now, pagdating sa health, and this is the Empress card. Now, this is something fertility.
Maaaring magbuntis ka or maaaring magkaroon ka ng bagong simula or something blessing. And the Two of Swords with an indecision. May mga bagay na nahihirap pa kapag mag-decide as of now. Pagdating sa health issues mo, naguguluhan ka, maraming tumatakbo sa utak mo. This is the King of Swords. Linawin, putulin, no? Yung maling sistema, no? Yung maling cycle na paulit-ulit na lang nangyayari. Kasi, kumbaga, kaya ka na-stress, kaya ka nabubugnot, kaya ka nabub naiiba yung mood mo, that because of situation na paulit-ulit na lang. Additional messages for synchronicities. For synchronicities, so this is something journey, guys, no? Kumbaga, tatahakin mo tong mga bagay na to, ma uh, kumbaga, magdadala sa'yo talaga ng something improvement or development sa buhay mo. This is something that silence mo. Maging tahimik ka sa magiging actions or mga gagawin mong plano sa buhay. No, hindi kasi lahat ng mga tao sa, sa paligid mo ay maaaring, kumbaga, sinasang-ayunan ka. Kumbaga, kailangan maging tahimik ka sa mga planong gagawin mo dahil mayroong mga tao dyan na hinahanap lang ang kahinaan or yung butas mo, no? Or kumbaga, yung pagkasira mo. And of course, sinasabi sa'yo dito, maging mautak ka, maging matalino. Huwag ka masyado magpapauto or magpapalinlang sa mga sa, tao sa paligid mo. And of course, this is something and information then. Additional po messages. And this, this is something very, very, na kailangan mo maging matapang this time. Nasa dami mong pinagdaanan, kailangan mo maging matapang. This is a sister. No? Kumbaga may kinalaman din with your sister. No, maaaring isa sa mga toxic yung sister mo. So let's see what is additional messages with um, Romance Angels or Mystic Love Oracle deck. And of course, this is something insecurity. So see, I told you, no, marami naiinggit sa'yo. Or either, kumbaga, meron kang insecurities na kailangan mo na i-let go. Na, and this is something enemy. Oh, talaga see, maraming nagbabackstab sa'yo pagdating sa buhay pag-ibig. Maraming naiinggit sa'yo. Maraming naninira sa'yo. And this is something breakup na, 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 na humantong sa hiwalayan. Ganun po yon, ha? Kaya kailangan wag kayo magpa, magtitiwala ng lubos sa mga tao sa paligid mo kasi hindi mo kilala kung sino talagang totoong naiinggit sa'yo. For magical fairy messages represent a let go. Pakawalan, bitawan, no? Kailangan mo nang kumawala dyan sa situation or either sa paligid mo. And of course, let's see. Uh, this is something dietary change, no? Kailangan mo mag-diet, no? Kailangan mo baguhin yung, um, or improve yung um, health mo, no? Yung, um, yung habits mo, no? Sa mga kinakain mo, ginagawa mo. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card.
Represent the forming solid foundation with the structure. So see, pinapatibay ng ating Panginoon yung uh, pundasyon mo. Magiging matibay at magiging malakas ka na this time. And this is freedom, no? Papalayain ka, no? Dahil sa pananampalataya at paniniwala mo with the lift. And this is a lot of opportunity na ihahain sa'yo. And this is something feminine, no? With the, something, um, um, kumbaga, mature and experiencing person, no? Napaka-eksperyensado, napakadami mong pinagdaanan, napakalakas at napakatibay mo na this time, no? Or either this is something feminine related, no? Maaaring konektado dito with your sister, na maaaring isa yung sister mo sa naiinggit sa'yo. Or either sister ng um, friend mo or sister ng katrabaho mo, or either this is something a sister, no? Sisterhood. May ganong eksena. So let's see what is additional messages with the Money Move Oracle deck. Let's see what is the Money Move Oracle deck. Represent what? Represent a public faces, no? This is something it's okay to be yourself, no? Kumbaga, kailangan mo maging totoo sa sarili mo. Kumbaga, iwasan mo magpanggap o iwasan mo maging, um, kumbaga, tingin lang sa'yo maging mabait sa ganitong sitwasyon kaya ka inaabuso. This is something saving, no? Maging mautak ka pagdating sa pera. Kasi madalas dito niloloko ka na lang nila or kumbaga, inaabuso dahil sa kabaitan mo. Ganon. So let's see what is additional messages with an angel spirit guides. And there's a dandelion, perseverance. No, kailangan mo magtiyaga, guys, no? Kailangan mo magtiyaga. At the same time, this is something completion, no? Happiness from the fullest. So, kailangan mo mag-enjoy, kailangan mo magsaya, kailangan mong libangin yung sarili mo. And this is something confident. Kailangan mo maging um, lakasan ng kumpiyansa sa sarili mo. And there's a third eye will clairvoyance, no? Kaya, kumbaga may katangian, kakayanan ka rin. Na maaaring may intuition ka, instinct ka, vibrations, premonitions, no? Or either this is something massage therapist, no? Meron ako na sense sa massage therapist. For Archangel Michael messages, and decide to be happy now. Kailangan mo magdesisyon, magiging masaya ka ngayon. And make a commitment, no? Pagdating sa mga bagay-bagay na, kumbaga kailangan mo mag-commit, no? Kailangan mong tumutok, kailangan mong, kumbaga pagtiyagaan yung meron, yung mga, kung ano man yung meron ka ngayon. And this is something innocence, no? So ngayon, kumbaga hindi mo pa lubos na uunawaan, hindi mo pa lubos na nalalaman yung mga bagay na ipababatid sa'yo ng ating angel spirit, pero kailangan mong habaan ng pasensya mo. So let's see what is the chakra. Workaholic. Pagdating sa business, pagdating sa trabaho, workaholic ka naman daw. And there's a bitter sweet. Don't you worry na pagkatapos ng pait, may tamis ng tagumpay. And of course, this is something abundance. Talaga pinapakita dito na magkakaroon ka ng kasaganahan.
For the angel's answer, represent what? And this is something no. Na marunong kang humindi, ha? Kaya kasi inaabuso ka, puro ka oo, puro ka sige. And this is a listen to your intuition. Makinig ka sa gut feeling mo. Kasi minsan nararamdaman mo na alam mo na yung ganitong eksena, inaabuso ka, niloloko ka. Sige kang nilaban, no? Sige kang go. This is a remain positive. Na maging optimistic ka sa lahat ng eksena. Magkakaroon ka ng positibong outcome. So let's see what is the energy. Represent a financial constraint. So see, pagdating sa finances, maging mautak ka na this time. Kasi kaya ka nahihirapan kasi paulit-ulit yung cycle. At the same time, pagdating na sa ikaw na yung nangailangan, wala ka nang mahugot. And this is something door to the personal healing and happiness. Bukas ang pintuan para sa kagalingan at kaligayahan. And there's an attachment. So, see, kumbaga sinasabi dito, mag-ingat ka sa impostor, guys. There's something mass. See, this is something mass. Mag-ingat. Attachment. Mag-ingat sa pinagkakatiwalaan. For the Romance Angels represent what? Heart-to-heart talk conversation. May heart-to-heart talk conversation dito. And this is something called so- soulmate connection. May soulmate daw dito and the heart-to-heart talk conversation. And let go of control issue. Napakawala mo yung mga bagay na hindi mo kontrolado. May trust issue ka kaya ganyan, guys. No? Pagdating sa pag-ibig, nagkaroon ka na ng trust issue. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a yoga na kailangan mo ng massage, exercise. At the same time, this is something body works, no? Kailangan mo ng ano, ano dito, ng massage talaga. Or kumbaga, you are massage therapist, of course. Energy healing din. Additional messages with an angel spirit. And this is something grief, no? Something lost is an opportunity to learn, no? Kumbaga may mga bagay na nawawala sa buhay mo. Kumbaga it's an oportunidad, no? Para malaman mo kung ano yung kahalagahan na, kung ano yung nasa harapan mo, no? Kung ano yung nasa kasalukuyan mo. Kumbaga pahalagan mo habang nandyan siya. At the same time, this is something fear. Labanan mo yung takot at pangamba mo. Baka isa yan sa nagiging, uh, nagsisilbing balakid. No, kaya hindi ka nag-grow, nagde-develop something. Kasi ayaw mo mahusgahan, ayaw mong, um, kumbaga masabihan ng hindi magaganda, no? Sa panahon ngayon, kailangan mo nang labanan yung ganyang information, no? I- yung let go of fear. And this is something uh, fall in your arms. So, into your arms. So, something surrender. Pakawalan mo na yung mga bagay na, na alam mong hindi mo kontrolado, no? Hayaan mo mangyari. So, let's see what is Archangel Raphael. Parang this is something get, uh, parang get out of your comfort zone. Parang ganon, no? Kailangan mo nang kumawala sa mga bagay na kinakatakutan mo. And there's a second options, no? Kailangan mo ng second opinion, no? Sec- second knowledge, no? Sa mga bagay na alam mong hindi mo pa lubos na uunawaan, kailangan mong maunawaan yon. Kumbaga, kailangan mo ng additional uh, mensahe, some research, study, no? Kailangan mo matutunan. So let's see what is the Moonology.
Moonology represent nothing is yet set in stone. No, may mga bagay na hindi pa napapanahon. And it's time to release negativity. So, kailangan mo pakawalan yung nagsisilbing negatibo, no, sa buhay mo. Let's see what is the Jesus loving quotes. What is the Jesus loving quote said? Seek and you shall find. So, see, kung hindi mo hahanapin, hindi mo makikita. Tulad din sinasabi ko, hangga't hindi mo tinatanong, kung hindi ka nagtatanong, magiging mangmang ka na lang habang panahon. No, kailangan mo magtanong, magsiyasat, mag-alam, tuklasin, dagdagan ng kaalaman, nang sa ganun, kumbaga yumabong, no? Mas lalo kang mag-grow at mag-develop bilang isang tao. Kasi may mga bagay dyan na kailangan mo munang maranasan. Kailangan mong matutunan, no? Bago mo makita yung mga kaganapan sa buhay mo na this is something blessed in the skies. No? Thank you, God. Thank you sa ganito, ganyan. Kaya pala hindi mo sa akin binigay yun. Kaya pala ganito yung nangyayari. Kumbaga, may mga dahilan pala. Ganon. Kumbaga, magkakaroon ka ng something reali- realizations. But you need to um, visualize, no? You need to um, evaluate, no? Before taking action. So let's see, what is the angel's number? six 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 four, I told you, a great blessing is coming in for you. At sinasabi dito, guys, nurture yourself, your need, discern boundaries, let go of the things that are weighing you down, make space of something meaningful and expand your spirit of all areas of your life. That big love opportunity or job need to squeeze in somewhere. So see, mag-set ka ng boundaries, no? Mahalin at protection mo yung sarili mo. Pakawalan yung nagbibigay negatibo, pakawalan yung nagbibigay ng kumbaga takot sa'yo. Kailangan mong uh, magpatuloy, kailangan mong um, pakawalan yung control, control mo sa situation. No, may mga bagay na ibibigay sa'yo ng ating Panginoon kung talagang para sa'yo. So let's see guys, now what is the messages of life? Represent and letting go. No, letting go, letting go, and this is something growing. I told you. Kumbaga dalawa yan, no? Konektado, letting go and growing, no? Kung hindi ka magle-let go, hindi mo papakawalan yung mga bagay na hindi mo kontrolado, hindi ka mag-grow bilang isang tao, no? Ito, pinapakita dito, today, remembering that God is within me, around me, I release myself to God's hands and regain my inner peace. I know God is providing me that which is most beneficial for my soul. I know that God is sending angel to help me face any difficulties that arise. I let go into God will, knowing the best yet yet to come. So see, alam mo may mga bagay na hindi, kumbaga, inadya, pero at uh, may mga bagay na itinakda, no? Ayon sa panahon at pagkakataon. So, kumbaga, pakawalan mo, bitawan mo, kasi kumbaga, ngayon hindi mo man nakuha, pero sa susunod baka ibigay na sa'yo. Ganon, this is something growing, no? Parang dun mo huhubugin yung sarili mo. Dun mo papalakasin yung sarili mo. Dahil sa mga pagdapa, sugat, Na naranasan mo, ay yun yung magsisilbing kalakasan mo. Yung mga sakit na yon, yan yung magiging lakas mo para maging isang matibay na tao. Today, I understand that I am here to learn, to discover and grow when I nourish myself with my inner light. My inner divinity grows when I study the message that life brings me. I am proof that the eyes of God when I strike balance between the material and spiritual world. I am freed of inner conflict. In this way, I grow on my own. Diba? Soul. So, ibig sabihin dito, mabubuhay ka at papalaki, papalakihin at papala, papalawakin, no, ang iyong kaisipan at puso mo na malaw, malaman mo yung kalawak, ka, kalawakan or ka, ka parang um, kalakihan or something like that. Parang um, paglawak ng kaalaman mo. Parang ganon. Kumbaga, unti-unti mong makikita yung kahulugan, no? Yung mga bagay na pinapakita sa iyo ng ating Panginoon na, na imbis na mainis or something na mayroon kang tanong sa sarili mo na magpapasalamat ka na lang na, 'di ba, ibinigay at talagang hindi nangyari yung mga bagay na, kumbaga, plano mo. Kasi yun pala, God protects you and God has a purpose to you. So guys, this is a something a monthly gabay for the month of October two thousand twenty-four for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!